Maglagay tayo ng dalawang itlog, mga langga. Haluin. Then maglagay tayo ng oil, mga langga. Kung may butter, much better. Tansya-tansya lang ako, mga langga. Lagyan natin ng honey instead of sugar. Pag ako lang sana, wala ng sugar, walang honey. Kaso mga kids. This healthy for kids, mga langga. Then maglagay tayo ng cinnamon. Cinnamon. Depende na yun sa inyo, mga langga, kung gaano karami yung cinnamon niyo. Haluin. Then, sunod na natin yung flour. Pakonti-konti lang. 1 cup lang yan, mga langga.